Hello, mayad solom inyo alan ay mayad aldaw inyo alan hanaw ko inyo sa oras diyan. Badini sa oras din ita alas 6 pa, alas 6:41. Let's go live. Kay para nga ay da ko maday kawit sa kuwa ko. Kuda ko kawit sa mic ko. Kuda ayo ay man oto dun eh ako ah. Train ta holiday ba? Man okay dai man magkalamuda adun tay. Hello, Marchi Joy Cavaniele Serapin. Maayong buntag ay maayong adlaw diha. Adot lang kay atong i-plaster atong vlog. Yeah, char vlogger. Feeling vlogger yarn. Hello, 3 million viewers. Duty na sad si Angaray diri nga side. Kadjut sa kay ako siya ning butang ang akong cellphone sa akong selfie stick para nindot ang akong pagyaw-yaw. Diba? Ana ra. Hello sa tanan followers nako dira. Madagway ha aldaw inyo alan. Tanaw gani wala kay
Itäkeskus. Junat Mellunmäkeen lähtevät raiteelta 1.
wala kay tao.
Östra Centrum. Tågen till Mellungsbacka avgår från spår 1. Itäkeskus. Metro trains to Mellunmäki leave from track 1.
Wala kay tao karon kay holiday. Kumusta naman mo dira inyo? Feeling vlogger. <laughs> At tulgon pa unta kay ko. Tulgon pa unta ko pero wa tay mahimo kay kuan. Kinahanglan ta mag-work, work, work. Para natay bayad sa atong mga bills. <laughs> Kaluoy pa sad kayo. Wala kay tao. Hello, Jason Air Air Intos. Hello, shout out. Nakalimot ko sa akong mic mong di kay dunggan. Ay, patanaw ra mo sa gawas. Diri. Hello, Gladys. Gladys. Orina Lilukan. Hello, Mira Flor Neri Bersabal. Hello, Angaray. Madagway mahapon diyan. Ayun sa oras diyan. Agkaudto pa man diay. Alas. Wa na pud na mao among weather diri.
Wala pud na mao kay kuan, grabe ka moist. Para pud makita ninyo ang view diri sa Finland. Mas labaw pa maning bukid diri kay bisag asa ka molingi daghan kay kahoy. Kay palangga man nila ilang kuan diri kahoy, ilang forest. Ila nang amumahan pag-ayo. Aron nga di maupaw ba? Hello, Juliet Charlie Lima. Angaray, shout out from St. Peter, Malaybalay City. Hello, Angaray, taga St. Peter. Ubaya ko ida man, taga Mapulo, awan kanak. Pwede na ba nagbaklayon sa St. Peter, gikan ta Mapulo. Keskusta. Hello, Rigel Babarin Kalayka. Hello.
Siilitie.
Silitie.
Igelkottsvägen.
Sunod ani nga station kay akong muna ay munaog na ko. Udto pa diri mga 11:45 pa lagi. <laughs> Nasayop. Kay buntag man day karon na. <laughs> Diba? Hello, Cecil Eagle Coats Vegan Siliti. Sunod station kay mo naog na ko. Hello, Junri Hulagpa. Hello. Kay karon magud ang advance sa Pilipinas kay 5 hours, sa una kay 6. Atong winter pa 6 hours ang advance sa Pinas. Pero karon kay spring na 5 hours. Amod galibog tani ilang oras diri kay ga plus 1, ga minus 1. Hello Douglas Function, hello, shout out. Wala kay tao sa sulod. Mura ra giabangan ako ning train. <laughs> Giabangan ako ning train kay wala kay tao sa sulod. Kay holiday karon so gamay ra kay tao maihap ra diri nga diri sulod. Asa giatubang sa akong naong kay basig makalimot mo ba? <laughs> Sana all. Hello Lani Guarin. Hello. Hello Mercedes Jason Damasco. Hi Angaray. Hello Angaray. Kaula-ula din taya ka na ato kay hayan. Hello Ronski Mupalrada. Hello. Hello Laini Timbangan Bustillo.
Viimeinen asema ennen A-vyöhykettä.
Sista stationen före zon A. Herttoniemi.
Naog na ta.
Last station before zone A.
Munaog na ta kay kuan. Ubani ko ninyo <laughs> para makatuod mo ako ga trabaho. Hello, God bless biyahe tao diyan. Salamat ang aray. Let's go. Let's go na. Pag naog na ko sa train, magbaklay pa ko ana mga 5 minutes. Hello, younger Ting Ting Max. Wala kay tao. Diri og dili holiday daghan kay tao diri magtambay. Pero karon kay holiday so gamay ra maayap ra. Hello, Jocelyn Dayag Torla. Hello, Day. Duty na tayo, Day. Ang pangit ng weather dito sa amin. Sobrang moist. Oh, mao ni siya. Tara mga scooter dira oh. Pwede mo manghulam ani with QR code na. Pwede lang. Di ko kabalo gamit ang scooter. O mao na siya ngit-ngit kay kuan. Hello, Day! Welcome to my vlog! <laughs> Akong mga workmates. Day, say hi to my vlog! <laughs> Akong workmate kanang isa kay kuan taga Thailand. Kanang isa kay taga hatoy. Murag Afghanistan. Day, come here.
Good morning.
Day!
Huomenta.
Huomenta! Si Huomenta to my vlog.
Huomenta.
<laughs> Moy!
Good morning there.
Gian. O, di ba? O ni akong friend. Pero iyang bana kay Pinoy.
Kamusta ka?
<laughs> Kamusta ka?
Hello. Mahal kita.
Hello. Gian, minkälainen sinä olet?
Irakilainen.
Ah, Irakilainen. No, taga Iraq kay isa. Ano siya taga Thailand kato isa taga Iraq. O, di ba?
สวัสดีค่ะ
O, sabadi ka. <laughs> Sabadi ka daw. Saba diha kung Bisaya pa saba diha.
สวัสดีค่ะ
Ay, day, super cold.
Wow, you. What?
Wait, like that. <laughs> Si Kilma. Dira to ipakita. I want them to see Finland. O kanang mga kahoy o wa pa na mga dahon. Pero pag mag-winter, ay summer na naana na dahon. Di ba?
Hello, Noli sa Luntaw. So yan dagay daw, tagpakauma kay on. Say bye-bye, day.
Bye-bye.
Bye-bye. This is my friend.
Mahal kita.
<laughs> Mahal kita.
May mahal.
Mahal kita.
<laughs>
Mahal kita. <laughs> Oh.
Ingat, ingat.
Bye. Ingat kayo dyan. Bye-bye.
Ingat kayo dyan. Bye-bye.